Hello guys, mao din ni atong intro sa atong content street food. So una, nagluto ko sa itlog, unom ra ka akong gipalit kay upat ra man sad mi mangaon. So nagkasabot mi akong anak nga maghimo mi og street food karon. So sa among ipalit, magluto na lang mi kay para matagbaw jud mig maayo. Karon kay wala man ko'y napalit nga itlog sa pugo, wa ko'y nakita dito sa mall, wala po dito sa merkado kay wa daw delivery. So itlog sa manok na lang. Ang nakalahi niya dako ang itlog sa manok kay itlog sa pugo. So mao na lang yun niya akong gipalit para makumpleto akong street food. Karon guys, una mag gi-slice na ko akong hotdog para sayo na lang siya sa pagprito. So ako sa siyang gipagpukalan bisag mga 5 minutes lang. So ana sa na diha, luto na. Unahon na ko luto ang atong quick quick. So mao ni siya gitawag og quick quick, mga guys. So sa gikaingon ko na walay itlog sa pugo. Pero lami siya ang itlog sa pugo, guys. Pero wala man, kanina lang itlog sa manok. So imo na siyang liguon sa imong gimix nga harina para igprito nimo dili siya mubuto. So imo gina siyang liguon og tarong. Karon guys, giprito na anam-anam. So pahinayan lang nato ang kayo kay kusog imong kayo, wala na lami ang imong quick quick. Kay mapagod na, wala na siya lami. So pila ra may istorya, imo na siyang bali-balihon para di mapagod. So luto na. So ako nang giyaon, lisod ning mag-video guys, magluto pa ka, ikaw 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 mangunay sa imong kaugalingon og video. Way tig video nako. So ako ray nag-unay, nag-video, nagluto. So ganyan lang ang pagkugi lang nimo. Yan, ato nang isunod ang atong hotdog ug prito.
So ang anong ako ni siyang gi-slice sa para dili na siya kuti. Nindot siyang may slice daan. Karon guys, atong squid ball diha ni nako napalit sa mall. Yan, lami siya. Diha lang na sa mall nako napalit. So lami sad ni siya parisan og puso. O kaya lang na para dili mapagod. Yan lang, simple lang kaayo kung maghimo ta og street food, guys. So di makumpleto ang imong street food kung wala siya tempura. So paresan jud na siya tempura, lami sad ni siya og nay puso. So para matagbaw mi, nagkasabot mi guys nga maghimo lang, magluto na lang mig street food. So yan ang final ang among luto, guys. Ingna nilang tagbaw na ta ani. So dili kinahanglan nga magpalit ta, simple lang. Matagbaw pa ta sa tong sauce na unlimited sauce na to, guys. Bombay. Yan. Daghan kay Bombay na mong gipalit. So napay sili. Lami jud kay ni pagkakaon ron. Yan guys, luto na. So mga unta guys. Ni posisyon ako diha guys kay lami na jud kayo kaon. So mao ni among content karon, bonding. So wow. Tempura nila guys, lami gyud. Diha ni nako sa mall gipalit. Walang nako napakita sa pagpalit nako kay wa ko kadala og cellphone, pasensya na. Then ang atong squid ball, lami sad siya. Lami sad siya guys. So sa mall sad na nako gipalit. Yan. Ang sa itlog ra sa merkado kay nangita ko og itlog sa pugo pero wa jud ko'y nakitaan. So hotdog og tempura og squid ball didto sa mall nako gipalit guys. Lami siya. Kung gusto mo lang ta mokaon og street food, mas maayo magluto ta aron matagbaw gyud ta.
Apil pa atong pamilya og kaon. Kay kita ra, bisan ako, dili jud ko matagbaw anang 20-20. So ang tempura karon 15 5, nay uban tulo 20. So magluto na lang ko. Lami pa akong luto. So maka-unlimited Bombay pa ko sa akong.
So mao ni nakadiperensya pag magluto ka og magpalit ka sa daplin-daplin og street food. Kay ikaw mo ay magluto, guys, matagbaw jud kag maayo kaon. So unlimited Bombay pa imong mahimo kaysa magpalit ka. Sa hinuon, mahal karon ang Bombay. So, yan guys. Lami gyud akong quick quick. So, thank you nga perfect akong paghimo sa akong street food karon. So, thank you, Lord. Thank you, thank you sa lahat. And thank you sa nag-watch sa akong content karon. Thank you, guys. Thank you sa support.
Yan guys, gidaginot pag yung Bombay. Yan guys. And thank you again and bye-bye. God bless.